Guys, nandito tayo ngayon sa monumento kasi nakita ko maraming commuters dito. Estudyante, empleyado, mga immortal. Kausapin natin sila para malaman din natin yung kanilang saloobin or mga opinion nila tungkol sa pagko-commute at yung mga magagarang sapatos, lalo na yung mga komportableng sapatos tulad ng EasySoft. Kasi nga, unstoppable you. Pwedeng ilusong sa baha, pwedeng ilusong pagka may bagyo, pambaragan kahit saan. Kahit si kuya na nag-aangkas, eh pwedeng mag-EasySoft, di ba? O yun. Ikaw ba ay nagko-commute?
Yes, lagi.
Ah, opo. Mag-L R T po ako ngayon eh.
Opo, nagko-commute po.
Opo, palagi.
Ilang oras ka sa biyahe kadalasan?
Minsan po one hour kasi hindi po natin maasahan traffic po sa Quiapo.
Okay.
fifteen minutes po.
Ah, one to two hours po.
Siguro estimated na lang na thirty minutes.
forty minutes to one hour po.
Magkano allowance mo sa isang araw?
Ah, two hundred po.
Um, five hundred.
Um, ano kasi ako yung allowance, ah, two K per month na yun.
Ah, three fifty po.
three fifty. Ano mga binibili mo sa three hundred fifty pesos?
Wala naman ako nabibili kasi tinitipid ko rin.
Oo.
Kasi yung school ko malayo eh.
Hindi po ako masyadong gumagastos kasi.
Oo.
Mostly food eh.
Mm.
Tapos yung ano fare siguro sa L R T and commute.
Ikaw ba nangungopia sa klase?
Minsan.
Minsan?
Ay, hindi. <laughs> Bawal sa nursing, mahigpit.
Bawal, uh, bawal.
Actually, medyo strict yung school namin kaya hindi talaga pwede yung cheating.
Bawal.
Bawal.
Oo.
As in, wala talaga.
Eh, di naman maiwasan pero hindi naman.
Hindi naman. Kayo mangungopia sa school ha?
Nope.
Masama yan. Oh. Industrial design ang course mo, di ba?
Opo.
Puro drawing.
Opo, puro drawing.
May math ba yan?
Meron din po.
Oh, three fifty times six.
Oh no!
Eh, allowance mo yun eh. So, imposible hindi mo malaman. Oh. Paano ka manghuhuli ng mga ano, magnanakaw?
Eh, sa ngayon hindi ko pa masabi kasi wala pa ako dun.
two one po.
two one, okay. <laughs> Sabi nila, pagka men in uniform, matinik sa chicks. Ikaw, may mga shota ka sa eskwelahan, no?
Wala po, wala.
Wala, wala.
Wala.
Ah, good boy ka, ah. Gaano ka-importante yung komportable ang sapatos mo?
Siyempre, katulad ko, ah, marketing ako.
Mm-mm.
So, more on ano ko, ah, sa field.
Oo. Mm.
So, ayun po. Kailangan malambot yung ano mo, gagamitin mong sapatos.
Oo.
Para at least yung paglalakad mo, hindi masakit sa paa.
Okay.
Napaka-importante nung sapatos.
Mm.
Lalo na kung magko-commute ka kasi para protection din sa paa.
Okay.
Then kapag umuulan din, para kahit papano yung baha hindi pumasok sa paa mo.
Mahirap po kapag laging nakatayo, lalo na sa L R T kasi laging nakatayo. So,
Mas maganda, mas maayos yung sapatos.
Ikaw ba nilulusob mo sa baha yung sapatos mo?
Hindi po.
Hindi.
Ay, hindi po.
Ah, madalas. Sira na nga eh.
Siguro hindi kasi white.
Oo.
Oo, hindi siya ilulusong.
Oo, sometimes kapag wala talagang choice.
Magkano bili mo dyan?
three hundred.
three hundred.
Sa online.
O, sa online. Oo.
Nasa three or five.
five thousand.
five hundred lang.
five hundred.
Ano lang to, six hundred lang.
Bili ko dito, ano eh, one five.
Around five hundred.
Ba na meron tayong sapatos na pwede mong ilusong sa baha. Sobrang tibay, murang-mura. Kahit ihampas mo sa kaaway mo, pwedeng-pwede. Pambaragan, kahit sa mugdalhin, pwede. Matibay na matibay.
Ano pong brand?
Ito ay ang EasySoft. Familiar ka ba sa EasySoft?
Ah, okay. EasySoft, naririnig ko naman yan.
Po, naririnig ko.
Ayan.
Yeah, EasySoft. Dati yan yung shoes ko nung senior high.
Wala mo kung magkano?
Nasa two hundred, three hundred,
Hindi naman. Tsinelas yun eh. Oh.
Nasa four, two ninety-nine, four ninety-nine.
Naririnig ko dati, five hundred.
Siguro if ganun durable, um, around eight hundred.
Ang EasySoft, five ninety-nine hanggang seven ninety-nine pesos lang. Murang-mura. Bigyan natin ng G C si Kuya. Yan. Bibigyan ka namin ng EasySoft na gift certificate worth five hundred pesos para masubukan niyo yung produkto. Ma'am, ito po G C galing sa EasySoft. Ito ay G C galing sa World Balance at uh, EasySoft. Ma'am, ito po ang G C, five hundred pesos worth of G C galing sa EasySoft. Bibigyan ka namin ng G C ng EasySoft para magamit mo at masubukan mo yung produkto. Ito po G C para masubukan niyo yung produkto ng EasySoft. Ano masasabi niyo, ma'am?
Thank you sa EasySoft World Balance.
Oo.
Maraming maraming salamat po sa pagbigay niyo po ng G C.
Um, thank you sa EasySoft dahil uh, nagkaroon ako ng ganitong gift.
Thank you, thank you very much po sa ano, um, sa G C.
Thank you, uh, World Balance, for giving me sir gift.
Ayun, thank you sa EasySoft kasi ano eh, parang ganito din ginagamit ko, nag, nag, nagba-black shoes din ako, tapos EasySoft yung brand.
Oh.
Tapos very durable, tsaka sa Obando kasi, like yung sa uwian namin, medyo baha talaga, like parang konting ulan lang, bumabaha na. So parang yun yung binili ko kasi sobrang makakatulong yun sa pag-aaral, and knowing na bibili ko ng G C, this could help again sa akin.
EasySoft, unstoppable you!
EasySoft, unstoppable you.
EasySoft, unstoppable you.
EasySoft, unstoppable you.
EasySoft, unstoppable you.
EasySoft, unstoppable you.